Ayan. Libertad. Arnaiz. Ayan. Yan yung mga nasunog. Sunog. Nasunog nung isang araw. Yung taas lang ang nasunog. Ayun pa rin. Ayun, si Intsik na may mga pusa. Ayun, hindi pa rin nasunog. Yung taas lang pala. Ayan. Oh, patuloy pa rin. Yung iba yan, oh. Yan yung nasunog. Nasunog. Haba rin pala. Sunog. Ewan ko yung Galactus, inabot din pala yung Galactus. Saka itong sinihan. Oh, inabot pala. Hanggang dyan, oh. Hanggang dito, oh, sa anong yan. Ayan. Hanggang doon pala yung sunog. Oo. Papamanicure kami. Libre ako ng anak ko, ni Karen. O, Disina. Si Pusa, sinerte. Yung nagtitindang dyan may pusa, hindi siya na inabot. Yung taas lang ang nasunog.
Daming tao dito. Diretso na bukas. Nazareno.
Nazareno bukas.
Diretso yun, Biyernes. Hindi na patapos ang Biyernes, Huwebes eh. Kaya bali, ang daming tao yun, hanggang ano yan? Hanggang Linggo.
Jollibee, Chowking.
O, saan kayo?
Doon sa ano,
Ah, diretso ako sa Bungan.
Sa Wow. Diyan kami sa Wow. Lampas na. Okay, dito na kami sa Wow. Ayan, diyan kami sa Wow.
Oh.